Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Medal of Honor ang siyang pinakamataas na award na naipagkakaloob ng sandatahang lakas ng Amerika. Hindi lahat ng mga sundalong natutoda sa pagtupad ng kanilang tungkulin ang matik na nabibigyan ng medalyang ito. Mabusisi ang ginagawang pagsusuri ng mga kinaukulan bago ito mapagdesisyonan kung ito nga ba talaga ang klase ng medalyang matatanggap ng kung sino mang sundalo ng Estados Unidos na karapat-dapat na tumanggap nito. Mismong ang Pangulo ng Estados Unidos ang siyang magkakabit ng medalyang ito sa sinumang buhay na sundalong tatanggap nito. At isa na ang Navy SEAL na nagngangalang si Edward C. Byers Jr. ang isa sa mga nakatanggap ng prestigious na award na ito. Bago pa man nakuha ni Byers ang pinakamataas na medalya ay makailang beses na rin itong nabigyan ng parangal, kagaya ng Bronze Star Medals with Valor Device at dalawang Purple Hearts. Ilang beses na itong pabalik-balik sa Middle East at palipat-lipat lamang ng deployment kung hindi sa Iraq ay sa Afghanistan naman. Ito ang dalawang lugar sa Middle East na pinangangambahang ma-assign ng mga sundalong Amerikano dahil sa napakataas ng porsyento na maaaring doon ka na matotodas kung sakaling mamalasin ka dahil pala-palaging may engkwentro sa mga bandido. December 5, 2012, isang Amerikanong doktor na nagngangalang Dr. Dilip Joseph na nagtatrabaho para sa isang aid organization kasama ng dalawa pang mga Afghans ay dinukot ng mga Taliban habang ito'y pabalik na sa kanilang base sa Kabul. Kaagad na nakakuha ng impormasyon ang military intelligence na baka hindi na aabot pa ng December 9 ang doktor at tuluyan na itong tutudasin ng mga bandido. Kung kaya't noong gabi ng December 8, 2012 ay kaagad na isinakay sa helicopter ang unit ni Edward Byers para sa rescue mission para bawiin ang doktor sa kamay ng mga kalaban. Pagdating nila sa eastern part ng Afghanistan sa probinsya ng Laghman, ay naglakad sila ng humigit kumulang 4 na oras para marating ang isang compound kung saan doon itinatago ng mga Taliban ang doktor na kanilang palalayain. Hindi ininda ni Edward at ng unit niya ang pagod sa kanilang pag-akyat sa bulubunduking lugar sa loob ng 4 na oras. Kaagad nilang naispatan ang posisyon ng gwardiya sa pintuan ng gate ng compound at bago pa man sila makita nito ay siniguro na ng kanilang point man na si Petty Officer First Class Nicholas D. Check Na man-neutralize ang bandidong nakabantay sa gate. Tumba kaagad ang bandidong yon sa kanya, kung kaya't kaagad nilang nabuksan ang gate at nakapasok sa compound. Nakasunod sa likuran ni Check si Byers habang papasok sila sa madilim na loob ng bahay. Ilang segundo pa ay bigla na lang natumba si Check nang ito'y birahin ng bandidong nasa kabilang kwarto na siyang nagbabantay sa hostage na misyong rescuehin ni na Byers. Kaagad na binira ni Byers ang bandidong bumira sa point man nilang si Check. Sapol kagad ito, rason para bumulagta. Agad-agad niya ring sinunggaban ng isa pang bandidong dakmang pupulot ng baril na nasa sahig. Mahigpit na sinakal ni Byers ang leeg nito habang pilit na idinidiin sa dingding ng bahay hanggang sa dumating ang ilan pa niyang makasamahan na siya nang tumapos dito. Matagumpay na naisalba ng unit ni Byers ang buhay ng hinostage na doktor at ilang civilians na kasama nito. Sinubukan din nilang i-resuscitate si Check na natamaan ng kalaban, pero hindi na ito nakayanan pa. Navy Cross Medal ang natanggap ng matapang na petty officer dahil sa kanyang ginawa. 2016, nang mismong si US President Barack Obama ang nagkabit ng medalya ni Edward Byers Jr. 2021, nang magtapos sa kanyang pag-aaral sa Wharton School of the University of Pennsylvania si Byers at nakuha ang kanyang Master of Business Administration. Kahit malagay man sa kapahamakan ang kanyang buhay ay ayos lang ito sa kanya, basta't ginawa at tinupad niya ang kanilang sinumpaang tungkulin sa kanilang bansa at mamamayan. Ikaw, kaya mo rin bang gawin yon?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.